Naimbag aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon, kailocano, ay bumili kami ng tilapia at bangus ni Nanang. Kaya magluluto tayo ng sinigang na tilapia. Lalagyan natin ng talbos ng kangkong, kailocano. So tara, samahan niyo po ako, kailocano. Naimbag aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? So meron tayong 1 kilong tilapia at saka isang pirasong bangus, kailocano. Ito yung ulamin namin. So magluluto daw kami ng sinigang na tilapia. Ang laki, kailocano. Mas malaki pa sa palad ko. So, nandito na, kailocano. Mananghalian na tayo. Nandito na yung sinigang na ano natin, tilapia. At yan, kailocano, mayroon pang konting kangkong. So, ito yung pananghalian natin. So, tara, kain tayo, kailocano. So, tapos na tayong mananghalian, kailocano. So, ang sarap talaga ng sinigang na tilapia na may kangkong. So, i-update ko lang kayo dito sa ating mga alagang ibon. Ito po yung back-to-back na ano natin, kailocano, cockatiel na albino. So, nag-mate na to, kailocano. So far, wala pang itlog, kailocano. Hindi pa sila umiitlog. Hindi ko lang alam, kailocano, kung anong dahilan. Kasi nag-mate na sila dalawang beses eh. Bale, ito po yung lalaki. Yan. Yan yung babae. Yan. Yan yung babae, tapos yun naman po yung lalaki, mas malaki. Kailocano, yan. Dito naman sa back-to-back na lutino natin, kailocano, ito nag-mate na rin to eh, dalawang beses na. Kaso pareho silang hindi pa umiitlog. Hindi ko lang alam, kailocano, kung anong dahilan. So medyo malakas po yung hangin, kaya medyo nilalamig sila, kailocano. Papasok dyan, no? Kaya hinarangan ko ng, kaya linagyan ko ng tabing. Dito naman sa baba, ito yung mga ano natin, cockatiel din natin. So nandito yung albino natin at saka si Bruna. Yan, si Bruna, kailocano. So wala pang nagpapares dito, kailocano, pinagpa-pair pa lang natin to. Bale, dalawang lutino, yan. Isang albino, at saka isang, yan, kailocano, si Bruna, isang pied. So far, wala pa namang nagpe-pair sa kanila, kailocano. Kasi nabenta ko na yung mga pair ko, yung proven pair ko na nai-out ko si Guwapo at saka si Guwapa. So meron din isang tayong lipad na lipad, kailocano, <laughs> hindi yung mabidyohan, oh. Pumasok kasi yan, kailocano, kaya hindi makalabas, oh. Yung ibon na brown. Gordion yata yung tawagin niya, kailocano. So ito lang po yung update, kailocano, sa ating mga alagang ibon. So yung mga lovebird naman natin, i-update ko rin kayo, kailocano. So maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat, kailocano.